Hagis tayo dito mga master. Uy. Fish on mga master, malaki. Malaki. Malaki, malaki. Fish on. Strike, strike mo pa. Fish on na naman. Ah, malakas ah. Parang trevally ah. Ay hindi. Lutang. Oh, fish on. Malaki. Malaki to. Malaki to. Yun na. Wag mo nang isingit sa bato. Malaki. Malaki. Malaki mga master. Yun, good morning mga master, no? Tayo'y mag-casting. Casting tayo ngayon. Ang gamit nating setup, ang ating rod, Good Catch Vanquish. Tapos ang ating reel ay Pioneer Evo 2000 series. Ito pang rod natin, tsaka reel natin galing po kay Good Catch Fishing Supply. Ang ating line galing po kay Dura King. Papel test po ni Dura King, 6 pounds. Tapos yung ating leader mga master, Dura King din mga master na 15 pounds. Tapos yung lure natin ito po, Chorinoya na orange from Good Catch din. So ayan, testing tayo. Testing, testing. Sabit agad. Sabit agad sa hook. Alright. First cast. Sana pala rin tayo sa fishing natin ngayon. <clears throat> Matagal na tayong walang upload mga master. Yung mga kasama pala natin fishing mga master, si Sir Chris nandun. Tapos si Master Rick. Nandun sila oh. Nakalimutan ko pangalan ng isa mga master. <laughs> Shout out po sa inyo. So ayan. Hagis lang ng hagis hanggang makarating tayo sa malalim. It. Yung dalawang nagparamdam na mga master, di lang natin nadali.
Fish on. Fish on na mga master. Kanuping to. Ay hindi. Lapu-lapu. Kalaking lapu-lapu. Ay hindi. Saktuhan lang. Yan mga master. Unang isda. Lapu-lapu. Kala ko bato-lapu eh. Yun. First fish. Yan po mga master. Try natin tong lure natin. Pinalitan natin ng hook. Sana hindi magabutan yung mga hook niya. Ah, hindi naman. Sakto lang. Size 8 to eh. Size 8 na hook. Fish on. Oroy! Nakawala na naman. Talagang ano lang mga master, bangga-bangga lang ang ano nila. Yung estilo nila. Hindi ano, hindi kinakagat ng maganda. Panay bangga lang. Hagis tayo dito mga master. Uy. Fish on mga master, malaki. Malaki. Malaki, malaki. Ano kaya to? Maaring lapu-lapu. O barakuda. Ano na isabit? Malaki to. Ah, ano? Coral trout. <laughs> Grabe sirit niya eh. Ano mga master oh, suno. Coral trout. Alright. Unlock ko to mga master sa ano, sa casting. Ay hindi, nakakuha na pala ako nun pero maliit. Ito malaki to. Ano, mga kalahating kilo siguro. Or kulang-kulang kalahating kilo. Ayan.
Kaya pala maganda yung sirit niya eh. Coral trout. Yan oh. Suabe. Coral trout sa kakasting. Kahit pa isa-isa lang yung kuha mga master kung ganyan. <laughs> Ganyang klaseng isda. Masarap yan eh. Fish on. Ay, fish on ba sabit? Fish on to, fish on. Fish on to mga master. Nag ano siya kanina eh. Naglikot. Hindi ko alam kung baka nakaalis na. Iwasan lang natin yung mga ano, mga corals na mga apakan. Yan. Huwag nating apakan yung mga corals. Ang ganda pa naman. Ito lang tayo sa ano, sa mga patay na bato. Saka sa mga buhangin. Yan oh, tinatakbo pa niyo. Yan oh. Di ba? Strawberry. Strawberry na itim. Lapo-lapo rin to mga master yan oh. Bahayan talaga nila to kasi ano to eh. Yung batuhan na ganito. Buhay yung mga bato. Pangatlong huli. Panay lapo-lapo. Pero iba-ibang klaseng lapo-lapo. Yan mga master oh. Tirik. Tirik. Ah, kate. Grabe ka kate. Makate. Kate yung kuto-kuto niya. Yan oh, yung mga ganyan niya mga master oh. Lakad tayo palayo dyan sa ano, pinagugasan. Pag ganyan mga master, magugas kayo ng ganito yung tirik. Layuan nyo kaagad yung pinagugasan nyo kasi makati yan. May mga kuto-kuto kasi ito. Yan oh. Pantal nga kaagad oh. Kakadapo lang sa ano natin, pantal kaagad.
Yan mga master, oh. Ganda ng laman. Katatapos lang kasi ng ano, ng buwan. Kaya mataba sila. Yan oh. Sarap nito kung may kanin, no. Pagka-lovely. Sarap. Ay, may maglalambat dyan sa gitna mga master. Ay, maglalambat ba yan o magpapandaw nung trap nila. Yung gitna na yan kasi mga master, ano yan? Bahurahan yan mga master. Kumbaga, batuhan pala na malalaki. Fish on. Fish on mga master. Uy, humila pa nga. Sana hindi ma-unhook. Uy, mukhang kanuping na. Kanuping nga. Huwag ka namang unhook. Yan mga master. Aray ko. Kanuping. Ang apat na huli. Hagis ulit. Hirap talaga magawak ng isda pag yung ano, wala tayong gloves mga master. Panay tinik yung ating kamay. Tapos delikado pa sa hook natin. Nakalimutan ko yung gloves ko eh. Kaya kamay-kamay tayo ngayon.
Fish on. Huwag mo nang kukunin yung lure ko, pambira ka. Pambira naman oh. Huwag mo nang kagatin yung leader ko. Balo mga master. Sa ano? Sa katawan tinamaan. Sa buntot. Hirap hawakan to mga master pag ganito sa buntot tinamaan. Kailangan talaga pa kalmahin mo muna siya. Baligtad kasi. Yan. Mabilisan lang ang kamay kasi delikado, baka tamaan ka ng ngipin. Yan oh. Kunin na natin mga master. Hindi man ganong kalakihan pero goods na. Panglimang huli. Walang ganong malalaking balo dito kasi nilalambatan. Pambalo kasi yung lambat na yon, yung gamit nila sa harapan natin kanina mga master. Yung bangkang nagatid din sa atin dito. Naglalambat siya ng balo dyan sa gitna kanina. Palutang. Oh, fish on! Malaki. Malaki to. Malaki to. Malaki to mga master. Yun na. Wag mo nang isingit sa bato. Malaki. Malaki. Malaki mga master. Huwag mo nang isiksik sa bato. Please. Please naman. Pawawa ka na. Mabato dito mga master eh. Huwag na. Hindi naman siya sobrang laki. Pero mapwersa lang siya kasi baka talakitok to eh. Ay, wag na dyan sa bato.
Grabe. Ay, putol na. Yan yung pangit sa ano eh. Sa 6 pounds. Sumagi sa bato mga master. Ay, pag 6 pounds na talaga gamit mga master, wala talagang laban. Ang nipis kasi nito. Pag sumabit sa bato, wala na. Or sumagi lang sa bato. Nahihila pa naman na natin siya mga master. Ay, sumagi pa naman talaga. Dito lang umistrike oh, sa tapat oh. Sayang. Ito mga master, pag sumagi ito sa bato, kahit konting sagi lang, basta na puwersa ng isda, putol. Kaya sabi ko kanina, wag lang sa bato. Inaangat ko na yung retrieve ko eh. Kasi malapit na siya. Yan, balik tayo hagis mga master. Palit lang tayo ng ano, leader tsaka lure. Malaki kasi yung leader natin eh. Fish on. Uy! <laughs> Kahagis pa lang mga master. Tinira agad. Pero balo yun. Mga ganong strike. Yun, fish on. Ito ka lang sa tabi eh. Snapper mga master. Snapper, snapper. Yun oh. Ayaw nila dun sa lure natin na malaki. Lalakihan siguro masyado. Dito lang sila sa mga ano. Dito lang sila sa mga 5 grams, 6 grams kumakagat mga master. Kung gamit natin 6 grams to. Ganon din sa gamit natin kanina yung kinuha ng ano, isda. Hindi kalalakihan yung mga snapper dito mga master. Hindi katulad sa ibang spot. Sa West Coast, ganyan, malalaki ang snapper dyan. Dito kasi ano, oh, fish on na naman. Fish on na naman. Uy, sinasabit pa. Fish on. Uy, huwag nang isabit. Dinadaan na naman sa bato. Kanuping mga master. Yan oh, sa likod lang natamaan. Kadalasan mga ganito lang ang size nila mga master kasi ano, yung spot na to naagad-agad. Naagad-agad ng mga naglalambat.
Pero ang kagandahan kasi sa spot dito sa mga side dito mga master, side ng Palawan na to. Madaling ano, madaling dumami ang isda. Yun lang yung napansin ko. Madali silang ano, madaling makarecover. Hindi katulad sa West Coast na grabe katagal. Taon mga master. Taon na ang inintay ko sa mga spot doon bago ko binalikan. Wala pa ring laman. <laughs> May laman pero ilang piraso. Nakaraan, nabuklo pa nga ako mga master eh. Ganon katagal mag ano yun, magdami ang ano doon isda. Makabawi yung spot. Dito ano, saglit lang makabawi yung spot dito. Dito madalas tong hinagisan mga master eh. Madalas tong kinakastingan. Madalas kinakastingan. Tapos araw-araw yan ano mga master, araw-araw yan na may naglalambat dito. Kasi yan ang ano eh, yan ang hanap ng buhay ng mga tao rito. Paglalambat, pamamana. Kaya nga nagtataka lang ako eh, dito ang daming naglalambat dito sa tabi-tabi pero ang daming isda. Sa kabila, sa West Coast mga master, madalang lang naglalambat doon. Mga naglalambat doon talaga sa malalim nagpupunta pero ang hina ng kagatan doon. Oops, fish on. Fish on na naman. Kanuping na naman. Sana hindi ma-unhook. Buti ito sinubo niya. Subong-subo yung hook. Yun oh. Fish on, fish on. Yan po, kanuping. Alright. Fish on. Kanuping. Malaki-laking kanuping to. Kung kanuping to. Parang snapper. Huwag ka nang mapunit. Ah.
Yan mga master, oh, snapper. Laki. Balat na lang yung nakakapit eh. Nabitawan ko pa. Buti na lang. Hindi siya naalis. Alright. Woo! Nakakuha din ng ano, decenteng size. Hagis ulit. Sakaling may snapper pa dyan. Kagat na. Fish on. Strike, strike mo pa. Tinamaan ka tuloy. Aray ko. Talaga mahirap pag walang gloves mga master. Masakit. Kanuping ulit. Isa pang kanuping. Ah. Yun oh. Ba. Nakakadagdadagdag ah. Kahit pa paano ah. Fish on ulit. Ala, kanuping ulit to. Sana hindi na ma-unhook. Diba? Kanuping ulit. Yan mga master oh. Pare-parehas lang talaga size ng mga kanuping. Walang lumamang. Walang lumamang na size. Ganun talaga. Yan oh. Hagis.
Fish on na naman. Ah, malakas ah. Parang trevally ah. Ay hindi. Kanuping din. Yan mga master, oh. Kanuping. Grabe kadulas ng kamay ko. Iba talaga pag may ano. Iba talaga pag naka-gloves. Hindi basta-basta dumudulas yung isda. Pag kamay-kamay, grabe kadulas. Kanuping na naman. Fish on na naman. Kanuping na naman to. Ah, grabe. Good size mga master, oh. Good size na kanuping. Alright. Yan, hagis ulit mga master. Fish on ulit. Ah, grabe. Sunod-sunod ah. Snapper naman to. Balagbag. Yan mga master, oh. Checkered, ay ano. Spot snapper. Ay. Dali.
Hagis ulit. So ayun. Ha, init mga master. Walang masilungan dito sa spot namin. Update sa ating fishing. Bali, uwi na tayo. Dahan-dahan na tayo pabalik para pag sunduin tayo ng bangkaan dito na sakto ando na tayo. So update sa ating fishing mga master. Ito po yung ating huli. Yan po. Ay, meron din. You know, mga kanuping tsaka mga lapu-lapu mga master ito. Coral trout naman. Buhay na buhay pa sila. Yan. Ang mga snapper. Yan oh. Maraming salamat sa lagayan ng isda, Master Migs Miranda. Yan. Shoutout sa iyo. Buhay na buhay yung mga isda oh. Yan po ang ating mga huli. So ayun mga master, maraming salamat po sa inyong panonood. At pasensya na kung medyo matagal yung itong sumunod na video natin. Wala pa tayong video ngayong November. Ito pa lang yung unang video natin. Kaya ayun, maraming salamat po sa inyong panonood ulit. Sana hindi kayo magsawa. Hanggang sa muli. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.